May ganito bang halaman sa bahay niyo? Pagmasdang mabuti dahil ang halamang ito ang dahilan kung bakit nalagay sa peligro ang buhay ng isang bata. Ano nga ba ang halaman na ito?
La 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 la.
Wow! Okay yan, Pink ah! Hindi ko alam na may pagka-plantito ka ngayon.
Oo naman, Kuya Drew. Kapag may nakikita akong halaman, gumagaan ang pakiramdam ko.
But, tama ka naman dyan. Pero pailang ha. Okay, dapat kilala mo yung mga halaman na yan. I mean, kahit paano alam mo kung kasama ba o hindi ang mga yan sa mga uri ng halaman na nakalalason.
Tama ka, Kuya Drew. Huwag ka mag-alala, Kuya Drew. Pag-aaralan ko rin ang mga ito.
Ang mga ornamental plant o yung mga halamang pangdekorasyon, talaga namang nagpapaganda ng ating tahanan. Pero ang ilan sa mga ito, kailangan ng iba yung pag-iingat. Gaya na lang ng halamang ito na kung tawagin ay Dumb Cane plant. Dito kasi sa Lezo, Aklan, namiligro ang buhay ng batang si Hailey dahil sa halamang ito. Ayon kay Charley, ina ni Hailey, gabi ng January 20 nang mangyari ang insidente.
Lumabas po sila ng papa niya dito sa labas, nagpapahangin po. So pinayagan ko naman po yung bata sumama sa papa niya. Naglalaro-laro sila dito kasama yung mga pinsan niya. Tapos
Makalipas ang ilang minuto, si Hailey ay biglang pumasok sa kanilang bahay at naghanap ng maiinom.
sabi niya, "Mama, mama," tapos niluluwa niya yung tubig niyang iniinom. So tinanong ko siya, anong nakain niya? Sabi niya, wala naman siyang sinasagot kung ano. Umiiyak lang siya na masakit siguro yung dila.
Para humupa raw ang sakit ng dila ni Hailey, pinakain siya ng asukal sa pag-aakalang nakakain lang siya ng sili. Sinubukan din nilang patulugin ang bata, pero ilang sandali lang, may napansin daw si Charley na ikinabahala niya.
Nakita ko na lang po na yung bunganga niya is namamaga na po, tsaka yung dila niya nakalabas, tsaka naglalaway siya.
Ang itinuturong dahilan ay ang Dumb Cane plant sa kanilang bakuran.
Pagpasok namin ulit sa loob, nakita ko sa labas ng pintuan namin, madaming mga pigtas-pigtas ng dahon.
Hinala nila Charley, pinagpunit-punit ni Hailey ang dahon ng halaman kaya nalagyan ng dagta ang kamay nito na siyang naisubo na rin ng bata.
Iba yung kutob ko dun sa dahon na nakita namin sa pintuan. So, sinearch ko po siya sa internet kung ano. Pagka-search ko po sa internet, same po yung symptoms na nakikita ko sa anak ko tsaka sa symptoms ng mga nakakain or nakakagat ng ganong dahon.
Dinala raw si Hailey sa ospital pero dahil walang pediatrician noong mga oras na yon, pinauwi lang din sila at pinayuhang painumin ng gatas o pakainin ng yogurt na lang ang anak. Kinabukasan, nagsulputan din ng mga pantal sa kanyang katawan.
So as a parents po talagang ano po, panic attack po talaga yung nangyayari kasi po sobrang kaba kasi yun po yung tanim po na yun kasi nakakalason daw po talaga.
Ayon sa isang botanist o yung eksperto sa mga halaman, may calcium oxalates ang dumb cane plants na toxic o nakalalason para sa mga tao at hayop.
Nagko-contain siya ng tinatawag na chemical defenses or yung specifically yung calcium oxalates. Kung i-imagine natin sa microscope, yung tissue ng Dieffenbachia, marami siyang concentrations ng crystals na para siyang nagmimistulang bubog. Okay, yung bubog na yon, kapag na-expose siya or na-break yung tissue ng mga aroid, nare-release yung oxalates na yon. It becomes irritant, kaya siya isang chemical defense. Ito rin yung dahilan kung bakit kapag na-consume siya or na-expose siya sa tao, yun yung nagko-cause ng irritation.
Para sa mga plantito at plantita dyan, nagbahagi rin si Jason ng ilang pang toxic na halaman na posibleng meron tayo sa ating tahanan. Kabilang sa mga halamang ito ang Chinese evergreen, crystal anthurium, at black alocasia o giant taro. Present din kasi ang calcium oxalate sa mga ito.
Dahil nagko-contain siya ng calcium oxalates, mas maigi na meron kang care kapag hinahawakan mo to, kapag inaalagaan mo. Place the plant that is safe, na away siya roon na accessible sa mga bata.
Balikan natin si Hailey. Ayon kay Charley, matapos resetahan ng antihistamine na gamot si Hailey, nawala na rin ang mga pantal niya. Ngayon, masigla na uli siyang nakapaglalaro.
Okay na siya, nakakatulog na, tsaka hindi na siya naglalaway. Kinaumagahan po, tinanggal na po ng asawa ko yung mga tanim para po maiwasan na rin pong maulit.
Ano nga ba ang pwedeng gawing first aid o panandaliang lunas kung aksidenteng magkaroon ng contact sa dagta o kaya'y makakain ng dahon o tangkay ng dumb cane plant?
Ang paunang lunas kasi kapag nakahawak tayo ng poisonous plant is hugasan natin ng sabon at tubig yung area na yon. Maaari tayo gumamit ng cold compress o ng yelo, ilagay natin to dun sa parte ng katawan na apektado. Tapos, wala nang ibang pwede gawin kundi dalhin na sa pinakamalapit na ospital.
Pero tama ba ang pagbibigay ng yogurt at gatas bilang pangontra sa pagkalason?
Wala pang pag-aaral na ang gatas o pagkain ng yogurt ay gamot laban sa lason o dulot ng halaman.
Mag-ingat tayo sa mga tinatanim natin, kung safe ba ito sa mga anak natin or sa mga tao sa paligid.
Kung walang kaalaman sa ating mga halaman, mas mabuting mag-research muna tungkol sa mga ito. Siyempre, mag-ingat din sa paghawak at pag-aalaga para makaiwas sa kung anong posibleng kapahamakan na pwede nitong idulot sa atin. Aha!